Good morning po sa inyong lahat at papakita ko po sa inyo yung aking mga halaman. Ayun, no? Oh, ayun. Ayun sila. So nagtataka po kayo, inaayos ko po yung lugar na ito kasi ito po yung gagamitin ko para dyan ko po ilalagay yung mga halaman dyan po sa yung level na yan. Level ng taas na yan. Ayan, ganyan. Doon na po yung halaman. So far, ayan po ang uh, kinakabisihan ko today. Ayan. Pag-aasinta, ayan, paglalagay. Tapos, aayusin na po namin kasi yung garahe namin. Dito po sa bahay po namin sa Tipo. Pati yung hagdan namin. Di ba, Jet? Tutulungan mo ba si Daddy? Ha? Sipag naman ni Jet Jet. So, ayan po, naghukay na po kami para sa asinta tsaka sa poste. Tingnan niyo naman kasi guys yung motor, oh. Oh, di ba? Nainitan, naulanan. So, ayusin natin yung parking na yan. Tapos, ayan po yung store namin. Hopefully, magbukas po siya as soon as possible. <laughs> Huwag naman po twenty twenty-six. <laughs> At nakapagpa-deliver na po tayo ng mga graba, buhangin, ayun po, at semento na gagamitin po natin dito po sa bahay po namin. Ayan po, semento, buhangin, graba. Ayan. Ayan po kasi aayusin po yan. Gagawin na po yung parking. Tapos yan po lalagyan namin ng gate. Ayusin na po yan kasi tinan nyo naman po guys. So yero yung aming gate. Maganda rin yero kasi naririnig mo kung may papasok, lalabas. Yan. So ayan po po yung sa baba namin. Aayusin din po. Paghahanda yan sa tag-ulan kasi pagka hindi po namin inayos yan, ayan po, babaha po yan pag tag-ulan. Yan. Oy Jet, magpahinga ka muna. Jet. Ay, ano yan? Bakit pati yung pork? Oh, let's go na. Ayusin ko po dyan natin ilalagay yung halaman dyan sa taas. Ayun na yung mga ano ko, mga bakanting ano ko, paso oh. Yung mga D I Y paso, yan. Marami ako niyan eh. At ayan na rin po yung mga panambak. Para po yan dito. Tatambakan po natin yan. Dito po yan sa Tipo, sa bahay po namin sa Tipo. Tingnan niyo po yung kalabasa. Oh, di ba? Sa paghahalamanan kasi guys, kailangan ayusin din yung lugar. Hindi lang basta-basta naghahalaman. Kaya ayusin mo rin yung lugar kasi pag yan po ay nagsid, uh, nagapangan na, siyempre hanggat maaari hindi rin naman po matabunan ang iyong bahay. Ito yung anak ko, ah, sobrang ding sipag. Lahat gagawin, matulungan lang ako eh. Pero siyempre limited ang lakas. Ayan no. Ano kayang gusto merienda nito?
Ano? Bawal nga sa'yo, R C. Yakult na lang, okay? Oh, let's go na. Oh, let's go na. So guys, thank you for supporting my video. Thank you for supporting my vlog. Salamat po sa inyo lahat po ng uh, ginagamit ko po ditong expenses. Hindi naman po tayo ganong karaming uh, pera sa pagpapagawa. It's all by God's uh, grace, sa biyaya lang po ni Lord, God's favor, sa kanyang uh, sa kanyang mga resources lang po tayo umaasa kasi wala naman po akong trabaho. Si asawa ko lang po may trabaho, pero may mga ano naman tayo, extra income. Ayan, may mga sideline lang naman po tayong ginagawa. So, ayan po. So guys, maraming maraming po salamat. God bless po sa inyo lahat and good morning po.